Dear Eat Bulaga.
Ang tawag po nila sa akin ay Ate B, kasi nga po ay bungi. Gusto ko naman po sana na magkaroon ng ipin para po makangiti ng maganda po sa mga suki ko.
Hindi na po ako makakain ng maayos, kaya po humiling po ako sa inyo ng hiling po ako ng bagong pustiso.
Kung magagawan po siya ng pustiso ay malaking tulong po ito para siya ay magkaroon ng confidence at makihalubilo sa iba.
Lagi po akong niloloko. Lagi pong sasabihin na kahit daw po ako nakangiti, parang akong naiyak.
Munting hiling ko lang po sana yung magkapustiso para po sa confidence ko na rin po sa sarili at para po sa mga anak ko.
Gusto ko ring matupad yon kasi isa yun sa wish naming magkapatid na magkaroon siya ng pustiso sa bandang itaas. Mapapasaya ko yung mama ko sa ganitong paraan at alam ko magiging mas masaya siya.
Sumulat po ako sa Dear Eat Bulaga para po sa simpleng hiling na magkaroon po ako ng pustiso. Nahiya po kasi ako tuwing haharap sa ibang tao.
Siya po ay napili ko dahil alam ko po kahit papano mapapasaya ko ang aking mama. Mabigay ang kanyang pangarap.
Pustiso po ang aking hiling dahil nasira na po ang aking lumang ngipin at dinitikitan na lang po ito para magamit muli.
Bilang isang anak, si mama po agad ang nasa isip ko. Hiniling ko po iyon dahil ito po talaga ang kagustuhan niya.
Malaking tulong po sa akin ng pagkakaroon ng bagong pustiso. Bukod sa pagkakaroon po ako ng self-confidence.
Ako'y nahihirapan na pong kumain. Nahihiya na po ako makapag-usap sa ibang tao dahil wala akong ngipin sa harapan.
Ang aking pong simpleng hiling po ay mapalitan po sana itong pustiso ko dahil 15 taon na po ito.
Meron po akong mga karanasan na pag nag-a-apply ka, nakikita po nila na pagka hindi maayos ang ano mo, ang tsura mo or yung, yun nga po, pag nakita yung ngipin mo, sira-sira, nakakahiya po sa pinag-a-applyan mo.
Minsan po ay tumatalikod na lang po ako para po, or hindi na lang po ako nakikipag-usap sa kanila para po hindi nila makita na ako ay isang bungal.
Ayun na nga. So meron tayong 15 Dabarkads ngayon kasama natin dito sa studio. Sila po yung mga sumulat sa Dear Eat Bulaga. Nakita nyo lahat sila. Ang simpleng hiling po ay may kinalaman sa pagngiti, ang pagkakaroon ng hustisya.
Ay, postiso.
Ay, pustiso, bossing.
Pustiso.
Ito, boss, ito po, alamin po natin, bossing, yung kwento ng ilan po sa kanila. Ito po si ate ay para daw sa pangarap niyang trabaho. Ano pong pangalan ninyo?
Ako po si Ana.
Ate Ana, ano po ba yung pangarap ninyong trabaho?
Kasi doon ako sa food industry dati. So, mas mahirap kasi kapag wala kang, alam mo yun, ngipin. <laughs> Nakakahiya.
Humaharap sa mga tao.
Tao, yun. Kaya sana, pagkalooban niyo po.
Ay, ito na po yun.
<laughs> Ito naman, Ate Ces, si Tatay Richard. Para po ano, Tay? Pakita niyo po ito.
Para po sa ano.
Para ma-enjoy ang paboritong pagkain.
Yan.
Ano po bang paborito niyong pagkain, Tay?
Crispy pata.
Lechon.
Sarap! <laughs> Ito na po yun. Pagkatapos ito, makakain niyo na po, Tay.
Oo.
Chicharon.
Ito ang katabi ko rito. Ano yan? Para matanggap na ako sa trabaho. Pag nag-a-apply ka, nahihirapan. Pagka yung nakikita kulang ang bakod.
Yes, sir. Kasi ano po, bossing, pag makikipag-usap ka dun sa nag-i-interview, parang nahiya ka, tapos hindi ka na makapagsalita ng maayos. Pag ini-interview ka, hindi ka na makasagot.
Oo.
Yun. Mawawala ka sa focus.
Oo, mga... Darating din yung araw na mabubuksan yung Bluetooth. Ha? Makakakonect din.
<laughs> Bossing, si Nanay Sally naman po para makangiti sa aking mga suki. Ano po bang mga binibenta niyo na nanay?
Chicken empanada po, buko pie, dinala ko kayo, bossy.
Uy, Grabe naman po yun.
Ayun ako naman. Ikaw naman, nag-abala pa.
Nakakahiya naman.
Asan na yun?
Ano po yun?
Baka magkalimutan, ha? Okay, eto. Para hindi ko na durugin ang pagkain ko. Ano ba yung mga pagkain dinudurog muna bago isubo?
Bossing mani, chicharon, Tapos yung minamartilyo ko, bossing, pinagtatawanan niya ako ng asawa ko at dalawa kong anak para daw po akong luka-luka.
Cornic.
Eh kasi gusto ko pong matikman yung mani, paborito ko po kasi yun eh. Kaya nagtsatsaga po ako, niyayadyad ko po yung mga prutas para makatikim po ako.
Riregaluhan ka namin ng almirez. Para hindi ka na gumagamit ng martilyo. Para makangiti ng maganda. Patingin ngiti ngayon.
Yeah!
Yeah! <laughs> Allan K!
Yes, bossing!
Relate ka ba?
Relate na relate, bossing!
Alam mo, meron tayong pakikitang video. Ito po, seryoso po ito.
Baka maiyak na talaga ako rito.
Seryoso po ito. Allan K, kung ikaw eh naiyak nung binigyan natin ng sapatos si
Yung taga Bacolod, Negros.
Si Dylan. Dylan, naiyak ka nun. Nakita ko, tulo ng tulo yung luha mo.
Oo.
Dito, sana pigilan mo yung luha mo.
Subukan kong pipigilan, bossing.
Kasi ayaw namin madamay sa pagluha mo eh.
Oo, bossing, pipigilan ko talaga.
Okay. Ito po, panoorin natin to. Seryoso po ito.
Nagsinungaling pa ako.
Parang nabigla akong taas. Parang nahilo ako, sir. O di kang...
Nakita ko.
Bossing! Parang hindi naman kami naiyak, nagtawanan kami!
<laughs>
Atasya, oh. Atasya, ngayon lang nakita.
Naiyak kami sa sobrang tawa.
Sa katatawa.
Isa pa nga po.
Ayun na. Oh, eto na po. Tutumarin po ng Eat Bulaga ang inyong problema sa pagngiti. At ito'y tulong po sa atin ng Real Herrera Dental Clinic. Kasama natin dito sila. Narito po sina Dr. Christopher John Real. Ayan. Dr. Sarah Jane Real. Si Dr. Nicole De La Cruz. Si Dr. MJ Tabang. Dr. Katrina Magalong. Ang una po nilang i-check up ay si Alan Kay.
Mahirapan sila, bossing. Hi, Doc. Magandang hapon.
Magandang hapon po.
Ano pong mga procedure like sa 15 na yan na napili natin? Ano-ano po mga procedures na gagawin natin?
Yun po. Usually, ang ginagawa po natin dyan, magche-check up tayo. Then, pag nakita po natin yung mga kailangan gawin, pwede po tayong mag-extraction or bunot or kung may papastahan, and then, bibigyan po natin sila ng pustiso.
May alam po ako na procedure dyan. Una-una, kung may extraction man yan or may surgery na gagawin, dapat magpa-blood test muna. Kasi pag medyo mataas ang blood sugar mo, matagal mag-heal yan, so hindi mo nagagawa ng paraan yan.
Yes po.
Papababain mo ng blood sugar.
Yes po.
Alam ko, di ba?
<laughs>
By the way, linawin lang natin ha, yung 15, iba-ibang sulat yun. Na pare-pareho na hinihiling nila ay
Oo nga.
Pinagsama-sama lang
May
pustiso.
natin.
pasta, may pustiso, may
Pinagsama-sama.
Oo, pinagsama-sama lang natin, hindi sila isang grupo.
extraction. Iba-iba.
Oo.
Gaano katagal, eh, para makapagsalita ka naman, doktora, gaano katagal yung procedure na kunyari, kung buno, tatlo, dalawa?
Opo. Pagagalingin po natin mga 3 to 7 days, depende po sa case. And then, after mga 3 weeks, pwede na pong sukatan.
Ah, magti 3 weeks pa, pahihil mo na yung gums.
And, opo, depende po sa case kung gaano po karami yung kailangang bunutin. Pero kung hindi naman po kailangang bunutin, mga 1 week or 2 weeks, pwede na po.
Pwede na. Dinig nyo yun, pwede na, 1 week.
Oh.
Ah, doktora, magkano?
Magkano usually, kunyari, hindi tayo nag-sponsor sa 15 natin ngayon, magkano usually ang binabayad sa kunyari, ordinaryong bunot or pasta?
Ballpark.
Depende po kasi yan sa material nung denture na gagamitin sa kanila. So,
Kunyari, kahoy. Charing lang, charing lang. Usually, mga ginagamit like dyan, plastic or porcelain.
Yes po, yes po.
Kami, nung araw, pag bunot, depende sa ambisyon.
Teka.
Mahjong naman yung bunot naman ng mahjong yung sinasabi mo eh. Ano yun, Doc? As you were saying. Depende. Range lang, kunyari.
Range. Oh.
Ballpark ba tawag doon?
Siguro ang pinaka-minimum po ngayon is 4,000 to...
Bunot?
Yung bunot po. Sorry.
Oo.
Yung bunot is 1,000 po.
1,000. Isang ipin lang yun.
Eh, yung postiso, range.
For the denture po is 5,000 ang minimum.
Minimum 5,000.
Full denture yun, kunyari full sa taas?
Yun pong 5,000 is for partial denture naman.
Ah, partial lang.
So pag complete, mas mataas din yung price po.
Partial lang yun, eh. Daming ngipin.
Pag full, medyo mas mahal.
Yes po.
Doktora, ano pong maiambag natin?
Wala po.
<laughs> Hindi, may tanong naman po kami. Sa mga cleaning-cleaning lang, sa magkano naman yan?
Oh, cleaning lang.
Sa cleaning naman po, depende po sa case, no? Pero usually po mga nasa 700 po kung mild lang po yung case niya. So more than po pag mga moderate, severe po yung cases ng ano.
Eh, doktora?
Pagtanggal naman ng tinga, paano?
<laughs> Ano naman, Dok?
Pinakamahal yung ano yun? Implant.
Implants.
Oo.
Yun po yung ginawa sa akin dito, Sen.
Nakakatakot yun.
Ang implant po,
Hindi, ah.
Ito raw, ano? Ano yun? Sige, go ahead, Doktora.
Oo, yun nga.
Yung implant.
Ang implant po, pwede po siyang mag-range from 70,000 to 100,000 po.
Oh, bawat isa yun.
Case to case basis po
Depende.
Tago na ako, baka malaman niyo pa kung magkano ginastos
Case to case.
Ito, milyon.
ko.
Milyon ang ginastos ito. Tapos kumanta lang ng gano'n.
Oo nga.
Magsimula!
Ano kasi yun?
Ano?
Ka-i-implant lang. So, pinapasok na ako. So, ginawa ng temporary denture. Yun yung nahulog.
Eto, para mas maintindihan natin at mapanood ng ating mga doktor, eh, panoorin natin yung VTR natin ni Allan K ulit.
Yes, bossing. Na naman?
Para ma-analyze mabuti.
Ito po.
Sige na po.
Okay.
Mga dok, panoorin niyo to.
VTR, one more time.
Parang nabigla akong taas. Parang nahilo ako, sir. O di kang...
Bossing! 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 Wala dyan sa video yung ano eh. Yung tinanong kita. Nakita niyo ba? Sagot ni Bossing, oo!
Eh, maraming branch yung clinic nyo. Diba? Yung, ang pangalan ng clinic nyo ulit?
Real.
Real Herrera Dental Clinic po.
Real Herrera.
Meron po kami sa Valenzuela, sa Marikina, meron din po sa SM North EDSA, and sa Bulacan.
Ah. Marikina, eksakto. Oh.
And soon to open po yung Tutuban Center Branch.
Alright.
Okay.
Alright, maraming salamat sa Real Herrera Dental Clinic. Sila ang tutulong sa atin dito, bossing. Diyan sa mga kausap mo.
Ito ha, Dabarkads. Pagkatapos ng mga procedure ninyo, aabangan namin kayo pagbalik ninyo dito ha. At magpipicture tayo ulit.
Yes.
Kasama ako ah.
Okay?
Oh, ay, oh.
Kasama ka.
Group leader.
Pagkatapos natin panoorin ulit yung VTR ha. <laughs> Sabay-sabay niyong ma-achieve ang inyong dream smile. At mamaya, dediretso na sila sa Real Herrera Dental Clinic
Oy.
Iba't ibang branches yan.
sa may SM North. Okay, SM North, dire-diretso na kayo ha. At sa ibang tao, marahil maliit na bagay ang kahilingan ng ating mga Dabarkads, pero sa ating mga letter senders natin ngayon, ito po ay isang daan para sa kanilang self-confidence at makapagbukas ng new opportunities. Kaya naman, support namin kayo. Sasamahan namin kayong matupad ang inyong simpleng hiling, ang inyong simpleng ngiti. Nagmamahal, Eat Bulaga.